Good day guys. Init, silaw. Ako po ay merong i-share na aking karanasan, sa aking karanasan. Nakikita niyo po ba itong aking hinahawakan? Siyempre ito'y bayabas. Small guava or natives na bayabas. Ito guys, kung kayo ay mayroong sakit sa tiyan, halimbawa kayo ay may ulcer, ayan. Itong bayabas guys is nakakagamot ito ng hilab ng tiyan. Kapag ikaw po ay may ulcer na, kumuha lang po kayo ng medyo hinog-hinog na bayabas. Yung hindi naman po masyadong hinog, yung kalagitnaan ng hilaw at ng hinog. So siya po ay malibalang. Ang tawag po dito sa amin ay malibalang. Ang ginagawa ko po, ako po kasi may ulcer. So ang ginagawa ko po, kumakain po ako ng malibalang na bayabas. Yung balat lang po guys ang kinukuha ko at kinakain ko lang yung balat niya at kinukuha ko yung katas, itinatapon ko naman yung sapal, yung balat mismo niya. At hindi po ako umiinom agad-agad ng tubig para yung katas ng bayabas is fresh na dadaloy sa ating bituka upang madaanan naman ng katas ng bayabas yung ating mga bituka na may mga gasgas na sinasabing gasgas sa ay yung sakit ng nagkasakit ng tiyan na ulcer. Yan po. Nung nakaraan linggo guys, sumakit yung tiyan ko uli. Pero matagal na yung aking ulcer na yun na nung nakaraan linggo, naramdaman ko uli. Kaya naisipan kong kumain ako ng malibalang na bayabas. Yung guys ang nakagaling sa aking sakit ng tiyan, yung katas mismo ng malibalang na bayabas. Yung gitna nito guys, hindi ko yung kinakain, kundi yung balat lang talaga, mapakla. Medyo mapakla pa, pero makatas. Yun ang nilulunok ko, at hindi agad ako nag-a-apply ng tubig. Yun guys, nabawasan ang aking paghihilab ng tiyan hanggang ngayon. Hindi na po sumasakit ang aking tiyan dahil po sa bayabas.